Dalawa lang kami dito mga idol. Ewan ko kung bakit naghiwalay pa kami. Ay, humiwalay pa kami. May binabalak yata sa akin si Chiang Ardin. Pambihira yan.
At nakarating na nga pala kami sa Coron, Palawan, Philippines. Eto na nga, kakababa lang namin sa sumundo sa aming van patungo dito sa hotel na aming tutuluyan. At ito na nga ang Soleil Garden Resort Hotel in Coron, Palawan.
Napakaganda ng kanilang lobby dito mga idol. Ayan, at lalapit na si Chiang upang mag-check-in. At meron nga pala sila ditong inihahandog na libreng inumin. Ito'y pa-welcome nila sa kanilang mga magiging guests sa araw-araw. At ito nga isang orange juice. Ayan, kita nyo nga naman. Apakasarap ng kanilang orange juice. Habang nag-aantay nga, ay magpa-picture muna tayo. Ayan, picture picture. Maganda ang lobby talaga nila dito at ang bango-bango pa. Ayan, oh, kita nyo nga naman, oh, may nagdadatingan pang ibang guests. At yung kanilang chandelier na ilaw dito ay napakaganda. Ayan. At meron sila ditong mga iba't ibang uri ng display. Ano nga ba itong makukulay na display na ito? Eto na nga sila. Ayan, oh, sari-saring kulay na dito nyo lang makikita sa Coron, Palawan. Ayan, ayan yung kanilang, ito parang ano to, parang buwaya na mayroong iba't ibang kulay sa kanyang katawan. Ayan, ang ganda. At meron din ditong mga anito. Anito ba ang tawag dito? Ayan, black anito. May nakasulat na Coron. Isang lalaki at ito naman isang babae at ito ay isang lalaki ulit na may hawak na palayok. Silipin muna natin yung kanilang swimming pool dito sa hotel. Ayan. At pagpasok nga natin dito sa pinto, bubungad agad ang kanilang swimming pool. Ayan, ang ganda ng kanilang swimming pool. At may garden. Ayan. Maaliwalas ang paligid. Talaga namang mag-i-enjoy yung mga kids dito. Ayaw kasi nila ng hotel na walang swimming pool. Kaya kailangan yung hotel na kukunin namin ay may swimming pool lagi. Dahil maselan yung mga kids. Ayaw nila sa buhangin. Nadidiri sila sa buhangin, lalong-lalo na si Pauline. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Nag-fashion show ang dalawa. Alright na alright, oh. Parang mga model ang datingan. Videohan ko daw sila. Gawan ko daw sila ng isang matinding video. Kaya naman, ayan, pinagbigyan natin. O, kita nyo, oh, ganda ng pool, di ba? Ang laki. Ang luwag at wala masyadong nag-swimming. Actually, wala talaga. Alright. Let's go.
Inihatid na nga pala kami sa aming mga rooms at inuna nga syempre ang mga rooms ng mga bata at ng lola at ni Yaya. Eto, bali dalawang rooms nga pala ang kinuha namin dito. Isang good for 4 packs at isang good for 2 packs. Alright, dahil okay na yung lagay ng aming mga kids at nandun na sila sa kanilang rooms, eh, ito naman, kami naman pupunta ni Chang Ardin dito sa aming room. Ayan, dalawa lang kami dito mga idol. Ewan ko kung bakit naghiwalay pa kami. Ay, humiwalay pa kami. May binabalak yata sa akin si Chang Ardin. Pambihira. Ayan, pasok na tayo guys. Alright. Lalagay natin yung card dito sa lagayan upang magkaroon ng kuryente. Ayan. High-tech na high-tech yung kanilang rooms dito, no? Ilalagay mo lang yung cards at magkakaroon na ng kuryente. Ayan. Pag hindi mo nilagay yung cards, hindi siya magkakaroon ng kuryente. So tara, pasok na tayo. Ayan. Bumungad agad sa atin yung ating safety. Siyempre, meron siyang fire extinguisher. Ayan. Ito na yung ating CR. Ayan. Mukhang napakaganda ng CR natin mga idol. Ayan. Kompleto sa toiletries. Meron mga tuwalya, sabon, shampoo, toothbrush, Colgate. Ayan, nandyan na. Wala ka nang hahanapin pa. At ang ganda ng kanilang ano, liguan, no? Ayun, meron pang cubicle na salamin. Ayun. Ganyan pala siya pag nakasara. Oh, diba? At ito na yung ating main event mga idol. Siyempre, yung ating kama. Ayan, dito tayo matutulog. Ayan, napakalaking kama. Kasyang-kasya kami ni Chang. Maluwag pa sa amin. Siyempre, meron na rin tong aircon. Ayan, aircon, split type aircon. Merong TV, LCD TV, o smart TV ba yan? At may upuan. Siyempre, may mga unan. Kumpletos recados. Merong mga drawer, lagay ng gamit. Ayan o, kita nyo nga naman yung aming kama o. Ang kapal, ang lambot-lambot, ang sarap tumalon at humiga. At kung ano mang binabalak, eh, pwedeng balakin.